Yo, yo. Magandang umaga. So, pabalik na ako, pauwi na. Galing dito sa 10th Ave DNC. Bumili ako ng ito. Tawag dito, cowling, pisngi, left side. Dahil kanina madaling araw eh nasagi yung motor ko, nakapark.
Good morning. So yung motor ko ay naatrasan ng taxi. Natumba. Nakapark lang to, naatrasan ng taxi, natumba.
Nasagi ng taxi na nag mamaniobra. So, tinanong ko kasi kung magkano ang kaya niyang anuhin. Kasi malaki yung gasgas eh. Kung maliit lang, di ko sana pag sisingilin eh. So, ang kaya niya lang is 500. So, tinanggap ko na 500. <clears throat> Ang damage ng motor ko is yung cowling left side may mga gasgas, tsaka yung visor ko, tsaka yung sa ilalim, yung bangka, may gasgas. So, ayun na, nag-canvas ako ng cowling left side. So, ito, sa DNC, nabili ko ng 560. So, talo pa ako ng 60 pesos. Sige, te, kunin ko na yan. Magkano po yan, right? 500?
560.
560. Tapos, nag-canvas din ako ng brand new na visor sana. Kaso, mahal pala. <clears throat> Nasa 1.1 ang presyo ng brand new stock visor ng NMAX V2. Tapos, so hindi ko kaya. So, another choice, papabalutan ko sana, decals, papadecals ko. So nagtanong na ako, nag-canvas ako. Yung carbon decals is nasa 600 para sa visor ng NMAX V2. Yung isa naman na carbon ano yun, carbon na decals, yung isa naman yung parang glossy carbon nila is nasa 1.1. Kuya, magkano pa ano nito? Patabon?
Anong carbon, sir?
Hindi, ano, pabalot.
Anong lalagay natin, sir?
Magkano pag ano, black lang?
Glossy black lang? Meron kasi dyan yung carbon.
Magkano yung ganun nyo?
Pag yung carbon naman, sir, ano, 600.
600 dito lang? Pag ordinary, mga ganun.
Wala akong ordinary na.
Wala. Magkano yung ganito?
Yung sa ganyan, 1-2 naman.
1.2 ang presyo pag ikinabit. So wala, no choice. So pabayaan ko na lang. So ganun talaga. Kasama sa pagmumotor yan na gumastos, masagi, mabangga.
I'm okay, I'm fine. Kinchana, kinchana, ting, ning, ning, ning.
Ganun talaga. So kung mild lang yung gasgas, di ko naman sana talaga sisingilin na, papabayaan ko lang eh. Kaso kitang-kita yung gasgas eh ng motor. So ang pangit tignan eh. So medyo may pagkamaselan ako. Tsaka yung motor ko eh alaga. Alaga sa punas, alaga sa wax.
Alaga sa car wash. So kitang-kita siya pag ano talaga. <laughs> Kitang-kita yung gas galos. So wala eh, ganun talaga. So, yun na nga, ride safe, ride safe. Good morning, good morning mga paps. So manatiling alerto, maingat at kalmado lagi sa bawat biyahe. So yo, peace yo. <laughs> May video si kuya. <laughs> May video si kuya eh. Umusig na tayo syempre.